Hi guys, welcome sa aking YouTube channel. Magluluto ako guys ng manok. Isisigang. Lagyan ko guys ng langka. Tapos gabi. Ito yung aking rikador. Silibin, tanglad, kamatis, sibuyas, bawang. Sinigang original. Pero guys, samahan niyo ako, magluluto na tayo. Bawang. Bawang. Mix natin guys yung sibuyas. Mix natin guys yung kamatis. Lagyan na din natin guys ang tanglad para mabango. Yan, para mabango ang niluto natin dahil sa tanglad. Yan. Lagay na natin guys ang manok. Yan, manok. Manok. Lagyan natin ng asin guys. Asin. Tapos pamintang powder. Pamintang powder. Para mabango. Lagyan na natin guys ng sabaw. Lagyan natin ng sabaw. Daming sabaw. Lagyan ng maraming sabaw. Dagdagan pa ulit ng sabaw. Para masarap. Masarap nito ang sabaw. Yan. Sabaw ulit. Sabaw. Yan. Tama na. So guys, sabay na natin guys ang langka. Langka. Mga langka. Ang laki ng hiwa. <laughs> Ito yung langka guys. Langka.
Haluin natin para mahalo-halo yung ano, langka. Yan, langka. Napuno siya guys, napuno. <laughs> So, daming langka. Yan, sarap ng langka nito. Wala na yung manok sa langka. Lambot na siya guys, ang langka. Lagay ko na yung sili. Labuyo tsaka green. Yan. Ang pabango. Yan, luto na to guys. Ating ano, sinigang na manok na may papaya. Na may langka. Sinigang manok na may langka. Hanggang dito na lang guys. Luto na ito. Ready to eat na guys. Guys, ito na yung niluto ko guys. Sinigang manok na may langka. Kain tayo guys. Kain tayo. Ang sarap nito guys. Kain tayo. Yan. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Salamat sa inyong panonood. God bless sa inyong lahat. Bye-bye.